Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello Eighteens! Welcome back to my channel. Talagang napakalaki at napakaswerte ng ating boys S B nineteen dahil napasa kanila ang uh, iilang uh, malalaking brands hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. I mean, ang mga advertisers at mga endorsement nila ay nakuha nila ang uh, tatlo o apat na brands na talaga namang uh, masasabi nating napakasikat at napakaswerte ng ating S B nineteen dahil uh, sila ang kinuhang ambassadors o endorsers. Acer, Pepsi, Selecta at Dunkin. Hindi lang sila local brand sa Pilipinas kundi international brands kung saan napakaswerte at napakalaki talaga. Yun nga ang sinasabi ko palagi na talagang sobrang blessed at uh, bankable boy band na yata o sila na yata ang pinasik, pinakasikat na boy band na Pilipino sa buong mundo at pinagmalaki yan ng ating mga eighteens at mga kapwa Pinoy. Ang maganda sa S B nineteen ay hindi lang sila nag-focus sa kanilang pagkanta internationally at locally, kundi ang kanilang mga endorsement at commitment din sa mga advertising company ay andyan palagi. Andyan, sobrang blessed sila at syempre may mga fashion statement din sila at mga walang tigil na dagsa ng mga commercial at mga endorsement para sa kanila. Hindi lang apat na brands, malalaking brands ang nakuha ng S B nineteen bilang uh, endorser sila at ambassadors, kundi marami pa. Kundi ang apat talaga ang nag-stand out like uh, Acer, Selecta, Dunkin at Pepsi at marami pang iba tulad na lamang ng K F C, Lucky Me, GCash, Samsung at marami pang iba talaga. Kaya naman, congratulations S B nineteen boys, keep up the good work.